Meron lang akong gustong i-share sa inyo mga kapatid na baka may makapakinig, eh, makatulong sa buhay niya o makatulong, especially kapag inaabuso ng isang narcissist. Alam naman natin ang mga narcissist, ito yung mga taong mapang-abuso, pero somehow napapaikot nila yung mga tao sa kanilang palad. Di na makawala sa kanila. Ngayon ganito po, nung bata ako, may pinabasa sa akin yung nanay ko. Hindi ko na matandaan kung yun ba ay sa Chicken Soup for the Soul, Reader's Digest, o isang artikulo sa magazine. Susubukan kong pabilisin yung kwento sa article, o sa kung ano man yun, yung nabasa kong yun. Story yun ng dalawang magkaibigan na babae. Yung isang kaibigan niya, super sweet. Mayaman ang asawa, super sweet. Talagang glamoroso, talagang ipakita niya. Kumbaga parang ipagsigawan sa buong mundong mahal na mahal ka. Paglalatag ka ng red carpet, bawat mansari may magarbo, magarbo, magarbo. Yung isang babae naman, ang asawa niya ay simpleng tao lang. So itong may asawang simpleng tao lamang, inggit na inggit siya doon sa friend niya na may asawang magarbo. Kasi sabi niya, buti ka pa no, yung asawa mo love na love ka. Talagang meron kayong date night, at pinapaligaya ka niya, mayat maya dalang ka ng roses, may araw susunduin ka niya, bagong sasakyan na magarbo, may mga travels kayo, may mga everything na ninanais ng isang babae. No? Ako, sabi niya, yung asawa ko, nalilimutan pa yung anniversary namin. Hindi siya gumagastos, kuripot, parang wala lang ako sa kanya, ganyan. Tapos alam mo yung sabi nung babaeng may asawang magarbo? Actually, magarbong narcissist. Sabi niya, alam mo, ako yung naiinggit sa'yo. Sabi ng babaeng isa, bakit? Ang gwapo ng asawa mo, ang yaman pa, ang love na love ka pa, sweet na sweet. Lahat ng tao naiinggit sa'yo sa mga travels nyo. Everything. Flowers, mamahaling gamit na nireregalo sa'yo, mga experiences na ipinararanas sa'yo. Sabi niya, alam mo ba, yung asawa kong yon, pagka nagtalo kami, iiwan niya ako sa may gilid ng kalsada. Iwanan niya lang ako doon. Lalakad ako sa dilim, mag-isa. Wala minsan paano ako uwi. Tapos matapos niya akong iwan doon, susuyuin niya ako. May mga candle lights sa sahig, may mga trip to ganito na tickets, surprise, may mamahaling bag. Pero every time na magagalit siya, gaganunin niya ako.
Lagi niya akong pinapahiya sa kanyang mga kasama. Lagi niya ako iniinsulto. Pag tumaba lang ako ng konti, wala, tae na yung tingin niya sa akin. Iniinsulto niya ako. So, kailangan ng trophy wife ako. Kailangan trophy niya ako. Pag nagselos siya, sasaktan niya ako. Tapos susuyuin niya ako ng magarbo. Tapos, wala siyang pagmamahal sa mga anak namin. Paulanan niya lang ng pera, pero hindi mo siya makikita kasama yung mga bata. Uutusan niya yung mga bata, pero hindi niya mamahalin, hindi niya, wala akong pakinabang sa'yo, wala. Parang kailangan niya lang ipakita sa tao na yung mga bata, eh, well taken care of, mahal ang gamit, mahal lahat, pero wala siya talagang pagmamahal. So, narcissist yung gago na yun. Pakiramdam niya, umiikot sa kanya yung mundo. Ngayon, nashock yung babaeng may simpleng asawa lang. Ang sabi ng babae, alam mo ako, kahit anong mangyari, hindi ako sinasaktan ng asawa ko. Hindi niya ako pinapahiya pag may ibang taong nakaharap. Kahit nalilimutan niya yung anniversary namin. Hindi niya ako hinahatid sundo, pero pag magkasama kami, hindi hindi niya ako iniiwan sa gitna ng kalsada kahit na magtalo kami ng matindi. Mahal niya yung mga anak namin. Tinutulungan niya ako sa gawaing bahay. Wala nga lang siyang regalo sa akin na magarbo. Hindi kami nag-out of town, hindi kami nag-travel abroad. Wala akong surprise na Louis Vuitton. Wala lahat, pero pinaghahanda niya ako ng pagkain. Pinakikinggan niya ako. Inaalala niya ako. Hindi nga lang siya ganun ka-showy. Hindi niya ako minamay day, hindi masyado. Pero mahal na mahal niya ako at saka yung mga anak namin. Na-realize nung babaeng may simpleng asawa na siya pala yung maswerte. Sabi nung nanay ko sa akin noon, maging ganun ka dun sa simpleng asawa. Huwag kang maging ganun sa magarbong isa. Di naman ako yumaman masyado sa ngayon para maging magarbo. Pero na-realize ko lahat ng mga kabiguan ko sa buhay ay naging daan para maging ako yung simpleng tao na yon na hindi hindi ko hihiyain yung asawa ko, hindi hindi ko siya sa pagbubuhatan ng kamay. At mamahalin ko sila ng pamilya ko higit pa sa buhay ko. Hindi ako yung <laughs> sentro. Hindi. So yung mga lessons na sinabi ng nanay ko nung bata ako at coupled with my failures in life led me to become a better man. Kasi kung ako'y nagtagumpay sa lahat ng mga pinagagawa ko at hindi ko pinakinggan yung nanay ko, tangina ang ya, Zaldy Co. O baka ano ako, tambaluslos na narcissist, na baka ganun ako sa babaero pa. Diba? So minsan, kabiguan makes us closer to God and better people. Di pa rin ako perpekto. Pero at least, masasabi ko mas malapit ako dun sa simpleng asawa kaysa dun sa magarbong narcissist. God bless.